Happy birthday sa pinakamaganda naming baby, baby Riri. Ang prayers ko sa'yo ay bigyan ka ng Lord ng magandang pangangatawan at maging mabuting bata at lumaking may takot sa kanya. Happy, happy birthday. We love you, Riri. happy birthday, Riri. Ang wish ni Mimi B para sa iyo ay lumaki kang mabuting bata at saka masunurin. Huwag kang magiging sakitin. Dapat alam mo na love na love kita always at andito lang ako lagi para sa iyo. Love, love. happy birthday. Sana pagka napanood mo ulit to, wishing you all the best, good health. Sana lumaki kang. may taksa sa Diyos. Yan ang number one. Always, always pray for everything. Nandito lang kami para sa'yo. And again, thank you. Happy birthday. Happy birthday, Riri! May apo! Miss ko sa'yo is maging mabait na bata ka at lumaking matalino. Love you! Pwede Riri, I love you so much. Awis ni Ita Antel, Lala Antel. Lumaki kang may takot sa Diyos. Kung ano man yung mga dreams mo balang araw, sana makamit mo. Pray lang lagi kay Papa Jesus, maging mabuti kang bata. Andito lang kami lagi. We love you so much. Happy birthday! Yung wish ni Dada sa'yo, piliin mo lagi maging masaya kami yung dapat mag-thank you kasi ikaw yung dumating sa buhay namin. Always be a blessing to others. You know? Sobrang blessed namin kasi andyan ka. Binigay ka ni God. Ang wish namin para sa'yo is lumaki kang maayos. Lahat ng gusto mong gawin, nandito lang si Mama at si Dada nakasuporta sa'yo. Mahal na mahal ka namin, baby. I love you so much. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Riri. We love you.